Merkules, ano ang mabuting balita, ang Daily Food of Life. Halika, maniwala ka, kapag tinapos mo ito tiyak na ikaw ay pagpapalain, dahil ang salita ng Diyos may hatid na biyaya at pagpapala. Halika at ating pakinggan.
Sa Ebanghelyo ngayon, araw ng Merkules, ay makikita kay San Mateo chapter 11 verse 25 to 27. Matatagpuan natin ang aral at mga puntos hinggil sa kahalagahan ng pagtanggap at pag-unawa sa mga kaloob at kagustuhan ng Diyos, at ang papel ng pagninilay at pagpapaubaya sa kanyang mga lihim at kabutihan. Narito ang mabuting balita at gagamitin natin ang salin ayon sa ang dating Biblia. Sa verse 25. Noong mga panahong yaon, sumagot si Jesus at sinabi, "Pinupuri kita, Ama, Panginoon ng langit at ng lupa, sapagkat itinago mo ang mga bagay na ito sa mga pantas at nagpahayag sa mga mayroong maliliit na budhi." Verse 26. Oo, Ama, sapagkat ito ang naging kalugod-lugod sa harapan mo. Verse 27. Ang lahat ng mga bagay ay sa akin ibinigay ng aking Ama, at walang nakakakilala sa anak, kundi ang Ama. Ni ang Ama ay nakikilala ng sinuman, kundi ang anak, at yaong sinumay ibig ng pananahimik na ipahayag. At ito ang mga aral at puntos sa Mateo chapter 11 verse 25-27. Una, pagpapahalaga sa kababaan ng pagninilay. Appreciating the humility of meditation. Sa talata, ipinapakita ni Jesus ang kahalagahan ng kababaan ng pagninilay at pananampalataya sa kagustuhan ng Diyos. Ipinapakita nito ang kahalagahan ng pagiging tapat, bukas at mapagkumbaba sa harapan ng Diyos. Pangalawa, pagtanggap sa kaloob at kabutihan ng Diyos, acceptance of God's gift and goodness. Ang talata ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagtanggap at pag-unawa sa mga kaloob at kabutihan ng Diyos sa pamamagitan ng pagninilay at pananampalataya. Ipinakikita nito ang bisa ng pagbibigay pugay at pagtanggap sa kadakilaan at karunungan ng Diyos. Pangatlo, ang ugnayan ng Ama at Anak, the Father and Son relationship. Sa talatang ito, ipinapahayag ng Panginoong Hesus ang kanyang pagiging anak ng Diyos at ang malalim na ugnayan sa Ama. Ipinapakita nito ang kabuuan ng Santissima Trinidad at ang di masukat na pag-ibig at kaalaman ng Diyos sa kanyang mga anak. Sa pagtatapos, sa kabuuan, ang Mateo chapter 11 verse 25 to 27 ay nagbibigay ng aral at puntos hinggil sa kahalagahan ng pananampalataya, pag-unawa at pagninilay sa kaloob at kagustuhan ng Diyos. Ipinapakita nito ang kababaan ng pagninilay at kahalagahan ng pagtanggap at pagpapahalaga sa karunungan at kaloob ng Panginoon sa ating buhay at pananampalataya. Amen.
Anumang panahon, anuman ang sitwasyon, pananampalataya sa Diyos ang sagot. Subscribe to Bro Cris Channel at Reels Bro Cris Montadraya Jr. now para sa pangaral at payo mula sa Panginoon.
Thanks God, nawa nagustuhan niyo ang video. Sa ngayon lang po nakapanood ng video ay follow niyo po si Brother Chris sa kanyang YouTube. Please subscribe at Bro Cris Channel at follow sa kanyang Reels at like, comment, and share. Thanks for watching and listening. God bless you.